Mag-ate, magluluto tayo ng ating uh, panibagong ulamin natin sa gabi ito, madre. Ito ay una natin gigisahin ang ating uh, bawang.
Hindi, kausapin mo na. Kausapin natin ano,
Palagyan muna natin siya pa brown brown natin para yung lasa ng bawang natin ay maghahalo dito sa ating uh, ginigisa. So, sunod natin,
Kawawa na anak mo. Anak, anak.
susunod natin ito, madre, ang ating ba, sibuyas. Oh, mabango na ang ating bawang kasi medyo nasunog na siya. Nasunog na ang ating bawang, madre.
Dapat inin
Kasi medyo malakas pala ang ating apoy. Ayan, hawin na na natin. Ang ating uh, menu today ay ating uh, isda naman. May iba naman tayo sa ating ulamin. Tapos sunod natin to ang ang uh, kamatis. So, madre, ah, uh, natin itong muna yung kamatis para yung katas ng kamatis ay malo dito sa ating uh, niluluto. Palambutin natin itong mga kamatis para yung lasa ng kamatis ay maghahalo mamaya sa ating uh, ano, lulutuin nating isda. Itong isda na ito, madre, ay uh, mahaba yan. Ang tawag sa amin ng isda nito ay, ano tawag ito? Ah, uh, tambilawan.
Tambi.
Pero hindi ko alam dito kung ano tawag dito sa Maynila. So ito muna ang ating uh, unahin bago yung ang um, isda. Puso mo muna. So ito mga dre, okay na to. I-kuha natin ang ating uh, kamatis. Malambot na siya mga dre. Oh. So ang ating gagawin naman susunod ay ating uh, itong ating isda. Isa-isay natin dito ilagay. Ito pala mga dre, yung isda na to. Ito, pinirito muna natin para hindi siya madurog. Yan, oh. Kasi pag hindi mo siya dinuro, ah, pinirito, madudurog yan. Kaya ito, ilagay natin ito sa para hindi siya madurog. So ito yung ating isda. Lagay na. So ayan mga dre, ang ating uh, isda na sarsyado. Ay gagawin natin sarsyado yan. So lagyan natin ng tubig.
Para yung uh, pagluto niya mamaya, pagkulo niya yung kamatis natin dyan mga dre, ay lalambot na rin, maghahalo na dyan. Para yung sabaw pa lang ay ulam na. <laughs> Di ba mga dre? So atin ano, kunti mamaya malagyan natin ng maraming sabaw. Para sa sabaw pa lang ay medyo makatas na siya mga dre. So ayan na mga dre ay uh, kunti natin lagyan natin, nilagyan natin natin isang asin. At uh, pakukuluan na lang natin mga dre yung ating uh, gagawing ulam for today. At uh, ito ating itatakip. Medyo masikip yata. Ay hanapin natin yung medyo malaki. <clears throat> Ayan. So papakuluan lang natin mga dre para pagkulo niyan, lagyan natin mamaya ng konting uh, itlog. So ayan mga dre, ang ating itlog ay ating babatihin <laughs> para matunaw kasi mamaya ihalo natin doon mga dre sa ating uh, nilulutong isda. Kaya batihin muna natin ito maigi para yung pagbuhos mamaya mga dre ay sama-sama, medyo hindi siya maghalo-halo, di ba? Ayan, medyo lagyan natin ng konting asin. Itong mga alaga ko, eh, nakikisawsaw din. <laughs> Maligalig ang alaga ko na yan. Akala siguro pagkain na, oh. Oh, nag-aantay na siya sa pagkain. Kaya oh, naghihingi na ng pagkain yan. Pero mamaya ko na sila bigyan ng pagkain kasi uh, pagka pinakain mo na yung lahat-lahat eh, nagbobomba uh, na yan sila, nag-gearbox na kaagad pagka pinakain mo sila kaagad ng maaga. Oh, naghihingi na yan siya. Oh. Ayan, oh. <laughs> So ayan mga dre, ito na po ang ating uh, itlog. So ibubusan natin dyan sa ating uh, sarsyadong isda. So medyo luto na yung mga dre ang ating isda. Kaya halo na natin itong ating uh, paboritong itlog. Sibusan natin dito mga dre sa uh, ating kawali na may sabaw para hindi siya gaano uh, kanihay ka natin siya. Ayan. So ayan mga dre, ating uh, sarsyadong isda na with itlog. <laughs> Kasi eh, lagi na lang tayo karne ng karne. So nakakasawa din naman mga dre. Kaya yung ating uh, menu for today ay ang sarsyadong isda. Kasi nakita ko yung sa palengke kanina mga dre nang bumili kami. Ay namimiss ko yung isda na yan kasi matagal ko na rin din nakakain. So sa probinsya kasi lagi natin nakakain yan. Eh, dito eh, bihira lang tayo nakakita sa Maynila. Kaya sinaisipan ko bumili ng mga dre. So siguro mga dre ay uh, mamaya-maya tikman na natin ang ating uh, nilutong sarsyadong itlog, uh, isda. Dre na ito ay ating uh, titikman na yung sarsyadong isda with itlog.
Oh, no, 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 no.
Mm.
Ay, yummy, yummy! Ah, ulam pa lang, eh, sabaw pa lang mga dre, number one na, ulam na ulam na ang ating uh, sarsyadong isda. So ito yung mga dre, pwede nating ulamin ang ating ulam na isda. Yan. At pakuluan na natin konti. Kasi para hindi siya matun ma... Kasi pag matagal mga dre, itong itlog nadudurog. Huwag natin patagalin kasi nadudurog yung pag matagal. Kaya patay na natin itong ating apoy.